Ayan, inaakyat na yung metal stud na mga kailangan natin. Okay. Go. Sige ko lang video. Ayan po, naitayo na natin yung dalawang vertical. Yan. Ito, yung isa, naitayo na rin natin dito. Yung isa, naitayo na rin natin doon. Ayan, pinuputol na po natin yung metal stud na gagamitin natin para dito sa vertical. Yung ano po natin dyan, galing dito, 16, 16, 16 lang tayo dyan para sukat yun sa hardiflex. Yun po yung tamang sukat ng pagkabit ng metal stud para <clears throat> pag nagkabit tayo ng hardiflex, hindi siya tatalon. Lagi lang siyang sakto lang sa may dugtungan. Para yung itatakip na kabila, sa kabila, sakto siya. Ayun. Ayun na, mapapansin niyo, may mga guhit ako dyan na ginuhitan ko na yun na para sa 16-16. Diyan lang tatapat yung metal stud natin na vertical. Ayan. Ay, yun, nalagay na po namin yung vertical niya na 16 inches, nalagay na po namin yon. Yan na po yun. Yan na yung ano niya. Tapos, yung <clears throat> horizontal naman, ang ginagawa namin, 8, 80 na.
80 yun.
80 na yung pagitan.
Yung pagitan, balagbag.
Yung balagbag. Yan. Ayan, nilalagay na po yung horizontal na ano niya. Kanina nilagay natin yung vertical na 16-16, 16 inches, 16 inches. Ngayon naman nilalagay naman natin yung horizontal niya. Ang ginawa namin sa horizontal niya, hindi na kami nag 16, 80, 80, 80, tapos lagay na lang kami sa dulo. Hindi na kami nag 16. Dalawang 80, tapos maglalagay pa kami sa dulo sa tatamaan ng 8 feet ng hardiflex. Yun na lang. Ayan. Ayan, nilagay niya na po. Yung 16 horizontal. Medyo mainit kasi kaya nakahubad yung installer natin eh. Hindi naman dito masyadong mahigpit yung ginagawa.
Kalang, kalang pa rin sa dati, no? Kalang. Mataas muna.
Hulugan ko.
Okay. Ba. Sakto na. May butas yung dati, ah. Tama ko tumama. Saktuhan. Ito talaga marami ng karanasan. Alright, buksan natin. Ikot ko lang yan. Yan.
Ayan, ano na natin yung magtatakip na tayo ng hardiflex para sa drywall natin. Ayan, ito yung Okay. Yan. Yan o, 16-16 yung ano namin. Ayan. Dito, tama lang yung hardiflex. Hati lang lagi dito kasi yung itatakip dito sa kabila, makakaribit pa rin. 16-16 standard lang tayo sa sukat na inano natin. Yan, niririvet na po na yung hardiflex. Ayan, matatapos na namin yung ano, wall na ginagawa namin. Dito, siruho na lang ang lagay namin. Tapos dun sa taas, siruho na lang din. Ayan, matatakipan na natin yung wall na ginagawa natin na hardiflex yung
Saglit muna, saglit.
Yan. Pinagtutulungan na ng ating dalawang installer na malulupit.
Malulupit sa akin.
Oh.
Ah. Ayos na yan.
Ayan, oh. Tapos, dito, may siwang kaming mga kahit 3 mm.
Malupit na si Kali.
3 mm para makapasok yung ano, epoxy. Epoxy yung ginagamit namin dyan. Tapos yung rivet namin sa dugtungan, ano lang, masinsin lang yung rivet namin sa dugtungan kasi para hindi siya bumuka, para matibay.
Masinsin.
Yan. Ganun sa mga dugtungan, masinsin kami maglagay ng rivet para hindi siya bumuka. Pag nilagyan ng epoxy, kapit na kapit siya. Ayan, rivet na lang yung isang wall natin. Tapos sisiruan natin yung isang ano dun sa taas. Okay.
Naman, walang matitira. <laughs>
Ayun na yung ano, wall na ginagawa natin. Natakipan na natin yung dito sa harap. Nilagay na rin natin yung siruho. Tapos may kublay tayo dito sa master bedroom. Susunod naman namin, layout na naman namin yung wall dito sa ano, sa isang side dito. Dito, ayan oh. May guhit na nga kami dyan. Lalagyan na lang namin yan ng metal stud. Dito sa kabilang side, wala, hindi pa namin tinatakpan. Yan. Ayan yung naging forma ng wall natin dito sa, hindi na natin ito tatakpan kasi i-connect natin ito sa cove light sa ilalim. Bali yan yung cove light sa ilalim, yung ano na yun. I-connect natin yan, ididiretso natin ito sa cove light sa ilalim para magandang tignan. Ayan oh. Ayan yung wall na ano. Uunahin lang namin yung taas dito. Ayan. Flat na flat na siya. Okay.